Oh, ayan na, pinipilian na ni Konsal yung ano, yung kanyang kaisdaan. Oh. Bagaong. Bagaong at malakapas. Ayan, madami no. Ayos kay Arman, oh. Siya yung taga-kilo ng mga isda rito.
Ayan.
<laughs> Ayan, oh. Oh, ayan siya sa Konsi, oh.
Mukhang si misis mo yan ah.
Oh. Miss Konsal.
Pati nga, puta mukhang gumanda na. Nakala ka ba? Pati nga itsura ng misis mo ngayon.
Ala, hindi, ano to, naka-video to.
Wala, nagka... Ah, vlog ba? Akala ko si misis mo ay.
Naka-vlog to. Ayan, oh.
Tingnan ko sa itsura, mukhang mapakaganda, mukhang Koreana na yan.
<laughs>
Ay, kung pala may mata na yung sikit.
Namayat.
Pumayat, ah, nagmukhang Koreana ka.
Oh. <laughs>
Puro vegetable ang kinakain.
Puro manok.
Oo, lahat yan, papalitan natin ng tubig.
Puta yung mga uh, uh, mga ano pala ano, manok pala lagi kinakain.
Yan, para pagkakuha natin.
Ang ganda oh, lalaki ng ano, malakapas.
Ilan, dalawa?
Oh.
Oh, sige, sige, ilan. Sige, dadaan mo lang doon, no? Sige, pag gano'n. Lumayo isang malaki pala kami.
Naman kanya-kanya ng trabaho. Naman dibdib yung tinitira. Ayun, dibdib oh. Laki ito ito. Tilapia. Ano naman pango. Ito wala. Wala si dumaan po. Ay, nakahipon oh.
Wala ka, kita niya lang ito talangka.
Binibidyo ko rin, no? Binibidyo ko.
Ito, ayan oh.
Binibidyo ako.
Ayan pa oh. Mga nakamak yan oh.
Binibidyo ako.
<laughs>
Binibidyo ako. Ala pong baka.
Matataba yan, yung talangkana yan.
Matataba.
Sa masarap to ay.
Yan.
Kaya lang patay na.
Oo nga, may na, medyo may na. Binibidyo ako.
<laughs>
<laughs> Matataba ito talangka.
Ah, matataba. Kinaka kinakain to pati balat.
Napakamahal. <laughs> Tapon naman.
<laughs> Tapon ng laman. <laughs> Ito, pagkain ng aso.
Baka nakaso na po tayo, Ryan.
Ay, ito, meron pa yata rito.